Wala tayong nakikita. Tuhog-tuhogin na natin. Ba? <laughs> Okay. Wala na kaya. Okay mga kadiskarte, good morning po. New day, new vlog na naman po tayo mga kadiskarte. So ayan, makikipagsapalaran naman ulit tayo sa ating paniniksay. At hanap-hanap na naman tayo ng spot. Wala pa tayong magandang spot sa ngayon. Pero baka sakali. Ayun, ano ba yun? Wala ka. Wala pa tayong magandang spot na ano. Dito ulit tayo sa dati natin mga hinuhulihan. So sana pagbigyan ulit tayo makahuli ng magandang blessing ngayong araw na to. Kahit hindi karamihan, ang mahalaga may huli. Ayun, no. Kala ko yun na. Kala ko dalag. Hanap-hanap po tayo. Kahit saan. Dito sa atin dating spot. Baka pagpalain tayo. Tatawid ulit tayo dyan mamaya. Ayan. Pero sa ngayon, dito muna tayo. Titingin-tingin muna tayo. Kung baka sakaling pagbigyan tayo ni Lord ng blessing sana sa araw na to. At hindi naman natin hahangarin yung magandang dami ng huli ngayon. Kahit na konti lang ang mahalaga may huli, diba? Okay na po yun. So ayan, maghanap na po tayo. Sana pagbigyan ulit agad tayo ng magandang blessing dito. Napapansin agad tayong nahinginain eh. Makapagkaloob ka agad. Makabigay agad sa atin.
Hindi na makita eh. Huli. Huli po. Hindi ko lang alam kung ano isda. Hindi ko lang alam kung ano isda. Biglaan pong lumitaw. Huwag sana janitor. Ah, roho. Okay. <laughs> Hintay ko po saglit yung makina, yung ating camera. Buti pag on natin. Ay, maya maya lumitaw na. Sabay putok na po agad. Ano ko po, sumabit pa. Oh, lagot. Papapatid pa to, nako po. Malas naman ang ating unang target. Disgrasya pa. Ha? Ayos. <laughs> Hindi naman natin expect to ba? Roho nga. Alam ko ano lang po eh. Thank you Lord, pinagbigyan agad tayo. May paunang blessing agad tayo. Kalahating kilo mahigit po. Ito ka muna ha. Ito tayo. Tayo dun sa kabila. Dito ka. Para may lansa na yung ating lalagyan. Ito mga diskarte, andito tayo sa taas ng puno. Ta sinagkita natin ni Kuya na marami siyang hinuli. Subukan natin dito kung may mapadaan. Baka sakali. Eh pag wala, lakad tayo sa ano, gilid. Pero kanina po wala tayong nadaanan. <laughs> Tahimik. Eh subukan lang natin. Baka may magpakita. Baka mapapagod lang tayo kakalakad eh. Wala naman. Hindi tayo kanina sa kabila oh. Kumabila tayo. Eh, naubos na naman po oras natin dito. Wala. Kahit isa. Hindi man lang tayo nakaputok. Gigilid-gilid muna tayo. Pag wala, ano tayo? Hanap tayo ibang malilipatan. No choice. Ah, puro roho.
Hindi, tilapia.
Ba? Asan? Ba?
Tapos mga ganito.
Mga alanganin. Pwede na yan. Ayo. Pwede na. Ayo, pang ulam ka na.
Eh kahapon nakaano ko dyan eh. 2 kilo mahigit.
Ba, di kain naman oh. Pasubok ka, baka maka kita na malaki-laki.
Oo, dumadaan.
Eh, pwede na kahit roho, basta't malaki.
Eh, tinamaan sa roho.
Oh.
Hinila ro sa buwiron, tapos nabunot.
Ay, hindi na tumagos. Hindi niya napatagos. Daming maliliit. Dami pala oh. Ah, makakadali ako rito.
Ha?
Makakadali ako rito.
Ay, malalayo naman eh.
Ate, may naman na tayo. Namatay po yung ating camera. Pinalitan lang natin kasi stock pa natin to. Nakaraang vlog pa natin to. Yan, nadali naman natin oh. 4 fingers na. Wala, tagal ko nagbabantay dun sa may ano, wala. Kabila. Kala ko meron, wala man lang dun sa kabila. Tika to. Hindi umaalis. Hindi tatakot kahit na mayroon pa mamamaril. Okay. Kala ko nga itik mo pa yan eh. Sayang. Hindi nadali. Lubog. Wala rin pong malaki. May nakita tayo isang malaki, di natin nadali. Lubog. Ang dami po maliliit. Lipat ulit tayo. Meron pa dyan sa panalit yung lilipat. Ay nako. Kami itong lang tamo.
<laughs> Piyok-piyok pa. Hala, lipat na lang. Tapos dito po sa atin pupuntahan. Sana meron pa dito. Kahit na ilang piraso lang, madagdagan lang ang ating huli. Okay mga kadiskarte, wala talaga. Wala. Zero. Kaya ayan, uwi na po tayo. Wala tayong napala ngayong araw na to. Dalawang maliit. Isang roho at saka isang tilapia. So <laughs> wala talaga. Dito sa tulay, meron po tayo napansin. Baka may napansin po ko nang bumanaag. Baka dito sakali pagbigyan tayo ng blessing. Ay, meron na. Siguro to. Maliliit. Malaki-laki man lang. Para sulit naman yung putok natin. Hindi pa ata tinamaan. Sa pool. Sa pool naman, maliit nga lang. Haba, layo ng isda eh. May parating pa oh. Kalahating kilo lang po eh.
Pwede na yan, dagdag. Uubos naman agad yan sa okay ni Mrs. Eh yung hinuli po natin napakarami roho. Saglit lang po. Linuluto pa lang. Oh, nag-aagawa na po yung ating mga customer. Kaya hindi po, pag nung naluto po, may naghahanap pa. <laughs> Hindi pa po naluluto lahat, binibili na. <laughs> Kaya pa, eh, laki. Laki, roho, sayang. Kita nga. Hindi ako nakapag-ready. Laki roho. Naka-ready ako, yari ka. Salamat ka, di kita nakita agad. Hindi pa ako naka-ready. Naka-ready ako, nakaputok sana. Laki roho nun. Nasa 5 kilo na yun. Wait lang. Dami oh. Huli, kaso maliit lang. Pero pwede na po ito. <laughs> Nakadalawa na tayo. Apat na. Diba? Ano, makalima tayo dito. Di, swerte na natin. Namamaril din pala sa gilid eh. Sino kaya yun?
Na tayo. Yeah. Oh, meron pa dyan. Baka natin. Tumabo oh. Diba nakadagdag pa tayo? Baka meron pa eh. Pagkaloob pa sa ating Lord. Gilid muna po ako. Hanggat wala dito. Yan lang naman tayo. Kalapit na lang natin. Aaga pa naman. Tayo itong silver. Kaso wala po tayong ano. Pakalayo ng pangpang. Makahuli man tayo. Mahirapan tayo ano sa gilid. Pakarami oh. At dun sa unahan wala. Dito sila. Pakarami kaso wala naman tayong space. Ano. Pwedeng anuhan. Ang dami oh. Pero sa baba. Kaya-kaya. May tubig pala. Tubig eh. Kita lang tayo isang roho na malaki. Huli ata. Ah, huli. Laki. Thank you Lord. <laughs> Buti pinag... Ay! Lakas. Malaki na to. Hmm? Kang mapapatid ah. Makakawala. Sayang. Pag nakawala ka pa, sayang. Ko, naku. Opo, sayang. <laughs> Pag nakawala. Ko, sayang talaga to. Kalang makakawala.
Kung papatid ah. Ay nako, grabe. Kung malalim pala. Tubig na. Uy! Yan na nga, napatid na po. Shit. Laki na pa mo eh. Patid pa. Baka makuha pa natin. Baka hindi pa nakaalis. Puputukan ko pa isa. Sana di pa nakawala. <laughs> Sayang. Mangilo na po. Mahirap po eh. Malalim. Eh, yung pa. Ay, wala na. Sumibat na. Wala na po. Andun pa sana. Ay, isang putok pa sana natin. Wala tayong magagawa dyan. Uy, may tilapia. Tilapia na lang po. Pwede na yun. Dali sana. Para may kapalit na tilapia yung ating roho. Uy! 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 Talagang binebenas nga naman. May halong ano, buenas at saka malas. Oh, may kapalit po yung roho natin. Tilapia. Salamat naman. O, diba? Tilapia ang pinagkalob sa atin, hindi yung roho. <laughs> Buti na may biglang ngumangang tilapia o five fingers. Taba oh. Eh, ikaw pala ang para sa akin. Hindi yung tilapia. Ay yung roho.
Okay. Hindi na masama. Siguro na yan. Isda na yan. Nakahuli. Siguro na yan. Nakaharap. Okay. Yari ka. Akin ka. Akin ka. Buhol pa. Lagi ka nabubuhol. Ano kayang problema? Haba pa naman na nabubuhulan. Hanggang po ito. Bubuhol lang ganito. O, diba? Kadagdag pa tayo nakadagdag. Kalahating kilo lang sila. Nalugi. Pagka napagsama-sama ka ni Mrs., yari ka. Magiging ulam ka. Wala po yung ating target. <laughs> Hindi mo pa yung motor ko dun sa asunahan magya. Kaya lalakad lang muna tayo. Lalim. Huli ka. Malalim ka pa.
Dadagdagan pa rin tayo. Kung di tayo pumunta rito, wala tayong mahuhuli. Ko, lumubog pa. Pag <laughs> lulubog ka pa. Hindi, yari ka. Nakaporma. Batok. Kala mo ah. Dito lang pala yung marami. Diba? Nakatatlo tayo dito. Bumaba tayo sa ano, sa gilid eh. Yung ano, pangpang oh. Pili, pili, pili. Huli. <laughs> Nahabol pa rin. <laughs> Oo. Grabe ka naman. Ang bulabog. Malaki-laki po ito. 3/4 na po ito. Apat. Bali lima na kasi may tilapia. Chu! Kakahol ka ha. Wala tayong nakikita. Tuhog-tuhogin na natin. Ba? <laughs> Okay. Wala na kaya. Oh. <laughs> Bawi pa. Baka meron pa dyan. Sigurado ako. Sulit pa. Sulit pa ang pagkakalipat. <laughs> Oh, dito pala ang ating swerte. Dito pala, buhay na buhay pa ang ating tilapia. Marami pa pong nagpapakita yun, oh, sa gitna. Kaso mga raw ay silver. Eh, okay na siguro yan. Maganda naman yung huli natin. Sunod naman natin anuhin kasi may alo na po eh. Nawawala na yung sila oh. Pagka umangat na lulubog din agad. Ayun oh. Di lang makita dito sa camera natin. Oh. Ayan, paalam na tayo mga kadiskarte. At nagpapasalamat na naman tayo sa magandang biyaya. Dito lang pala sa likod bahay lang pala ang isda. Dito lang pala tayo makakahirit. Nakakahuling hirit pala tayo dito sa ating, sa mas malapit. Dito lang pala. <laughs> Doon sa malayo wala. Pinahirapan lang tayo kakalakad. So dito lang pala tayo makakahuli ng maganda. At ayan. At tapos na naman ang ating araw sa paniniksay mga kadiskarte. Sa isang araw naman, doon naman tayo sa ating palayan at maisan, magpa-harvest na tayo ng ating mais. So sana yung ating palay din ay susunod maganda rin ang ating maging ani rin sa palay na to na pag-harvest natin. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Salamat po ng marami sa inyong lahat. Mga viewers, subscriber na wala pong sawang sumusuporta. Salamat po ng marami. God bless mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye.